Ladies, alam nyo ba kung ano ang mga nakikita ng lalaki sa inyo? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga nakikita ng lalaki sa babae para siya ay ma-inlove dito. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, ating alamin ang mga nakikita ng lalaki para siya ay ma-inlove sa iyo. Number one, ito yung physical na attraction. Nako, parang paulit-ulit na lang ito. Pero alam nyo ba na yun talaga ang unang-unang nakikita ng lalaki, ang iyong physical na itsura. Ito na yung kagandahan ng iyong mukha. Ito na yung figura ng iyong katawan. Yung mga ngiti mo na sobrang nakakahalina. Ang iyong style ng pananamit, kung paano mo dalhin ang sarili mo sa mga isinusuot mong mga damit. Ang iyong mga mata na kapag ikaw ay ngumiti ay talagang sobrang nagbibigay ng ekspresyon na nakaka-inlove sa lalaki. O, di ba? So, ladies, talagang napakahalaga ang outer look, ang physical na itsura mo sa atraksyon ng lalaki kung siya ba ay mai-inlove sa iyo. Paulit-ulit ko itong sinasabi dito. Ang itsura ninyong mga babae, yon talaga ang pinakamahalaga sa unang atraksyon para mamahalin ka ng lalaki. Number one. Number two, eto, ang iyong personalidad or personality. Alam nyo, nagandahan na sa iyo, na-attract na sa iyo ang lalaki, kasunod na yan, namamatyagan niya ang iyong personality. So yung personality, andyan na yung ugali mo, di ba? Andyan na yung mga ginagawa mo, yung ikaw ba ay malambing, ikaw ba ay mabait, di ba? Yung mga pananaw mo sa buhay, kung ano naman ang mga opinion mo kapag kayo ay nag-uusap. Ikaw ba ay masayahing tao? Ikaw ba ay marunong makihalubilo? So, lahat yan ay nagfo-fall under sa personality. So, ito na yung nakikita na ginagawa mo bilang babae. Kapag nagustuhan ng lalaki ang nakikita niya sa iyo, siguradong mapapamahal siya. Okay? Lalong-lalo na kapag seseryosohin ka na nung lalaki. So, ayan po ang number two.
Number 3, ito yung intelihente or intelligence. Ang mga lalaki rin ay tinitignan din ang mga kakayahan ng babae. At isa rin dyan yung ang kanyang prospect na babae ay may karunungan, may talino rin. Of course, so hindi naman yun yung priority niya, pero bonus sana kung yung babae ay ganon. Isa rin yan sa hinahangad niya. Pero hindi naman yun yung talagang top. Kasi ang lalaki, kayang magmahal yan kahit yung babae ay hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Kahit meron niyang kahinaan sa aspeto ng kaisipan or intelihente, di ba? Hindi yon mahalaga sa lalaki. Pero isa yan sa ninanais niya. Kung meron yan ang babae, bonus yan. At isa yan sa mga dahilan kung mamahalin ka ng isang lalaki, okay? So ladies, kapag ikaw ay nakitaan ng mga ganyang talento, ng ganyang innate na kagalingan, katalinuhan, sigurado na mataas din ang tsansa na ikaw ay mamahalin ng lalaki. Hindi ko nilalahat ang mga lalaki. May mga ibang lalaki na ayaw din ng sobrang talino, okay? So, depende yan sa preference ng lalaki, okay? So, ayan po ang number 3. Number 4, ito yung loyalty. Ito talaga ang ninanais ng lalaki na ganon sana ang babae na mamahalin niya. Kasi ang mga lalaki, takot yan na sila ay pagtaksilan. Napakahirap sa lalaki kapag sila ay dadanas ng mga ganyang pangyayari. Kaya napakahalaga sa lalaki na ang kanyang babaeng pipiliin ay yung loyal, okay? Napakahirap naman kasi na ikaw ay papasok sa isang relasyon, yung prospect mo na maging karelasyon sana ay nakikita mo na kung sino-sino ang kasama. May boyfriend na, meron pa siyang ibang manliligaw, meron pa siyang ibang mga kinakasama or mga extra dyan sa tabi-tabi. O, di ba? Mahirap yun. Takot ang lalaki na sila ay pagtaksilan. Kaya kapag nakikita niyang ganyan, nako, mag-iisip yan, hindi na yan tutuloy kapag ganyan ang nakikita niya. Kaya napakahalaga ang loyalty mo bilang babae sa iyong magiging karelasyon, okay? Sa panahon pa naman ngayon, parang isa yan sa challenge sa isang relasyon na magiging loyal kasi napakarami ng tukso, napakalakas ng mga outside influences, mga masasamang mga impluwensya sa labas, lalong-lalo na sa social media, okay? So kapag ikaw ay talagang kaya mong paglabanan ang mga tukso na yan, loyal ka, yan ang isang aspeto na kapag nakita ng lalaki sa iyo, ay ikaw na ay kanyang mamahalin. Okay? So ayan po ang number 4.
Number 5, ito yung maalaga or pag-aalaga. Alam nyo, ang mga lalaki ay simula pa yan nung bata yan, inaalagaan na yan ng kanyang nanay. Kaya hanggang sa pagtanda, dala-dala pa rin niya yung nakasanayan niya na iyon. At yun pa rin ang hinahanap niya sa magiging karelasyon niya. Yung kalinga, yung pag-aalaga na ganun. Okay? Kaya yun ang isang hinahanap ng lalaki sa magiging karelasyon niya, yung magiging maalaga. Simple lang naman yan. Paano ba mag-alaga ng lalaki? Ipinagluluto mo siya, ipinaghahain mo siya. Yung mga ganyang simpleng mga ginagawa mo, isang uri yan ng pag-aalaga. O kaya yung mga paglalambing mo, minsan tatanungin mo siya kung kumusta na siya, okay lang ba siya, kung ano ang kanyang pakiramdam, di ba? Yung mga ganyang pagpapakita ng care, isang uri ng pag-aalaga yan. At gustong-gusto ng lalaki yan sa isang babae. Kapag ganyan ang kanyang magiging karelasyon, sigurado na ituloy-tuloy niya yan hanggang siya na ang kanyang magiging asawa or katuwang sa buhay. Okay? So, ayan po ang number 5. Number 6, ito yung naiintindihan mo siya. Alam nyo kasi ang mga lalaki, madalas tahimik lang yan. Bihira yang mag-open up or magsabi ng kanyang mga nararamdaman or yung mga nangyari sa kanya. Sinasarili lang lagi ng lalaki yan. Ganon talaga ang naturalesa ng karamihan ng lalaki. Kaya kung ikaw ay naiintindihan mo siya, nauunawaan mo, magtatanong ka, di ba? Tatanungin mo siya kung ano ba ang nangyayari, di ba? Kapag nakikita ng lalaki na concerned ka sa kanya at comfortable siyang mag-open sa iyo, magsasalita yan. Sasabihin niya yung mga kanyang saloobin sa iyo. Isa yan sa mga katangian na gusto ng mga lalaki sa babae. Kaya kapag alam niya na ikaw ay meron kang pag-unawa, naiintindihan mo siya, nakaka-inlove ang mga ganyang katangian sa lalaki. Okay? O kaya minsan ay meron kayong mga pagtatalo o hindi pagkakaintindihan. Sa bandang huli ay ikaw rin ay kinakausap mo siya kasi inuunawa mo rin yung side niya. Nagkakaintindihan kayong dalawa. Mahirap yung lahat na lang ay puro sigawan, di ba? Or laging away. Nako, walang mapapala ang relasyon sa mga ganyan. So kapag nagigets mo, naiintindihan mo ang lalaki, talagang mai-inlove yan sa iyo. Number 6. So, ayan po ang ilan sa mga tinitignan, nakikita ng lalaki sa babae para ito ay ma-inlove sa kanya. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.